Ginoong Vergel Santos, isa po sa mga Board of Trustees ng Center for People Empowerment and Governance o CENPEG. Ka Vergel, magandang umaga po.
Good morning.
Ted, Angela, magandang umaga rin sa inyo.
Salamat sa inyong panahon.
Mm.
Go ahead, Angela.
Oh, syempre po, hingin po namin yung inyong reaksyon dito po sa bagong ah, ah, Circular number fifty-two ng ating ah, administrasyon tungkol nga po dito sa pag-recite ng ah, Bagong Pilipinas Pledge at pagkanta ng Bagong Pilipinas Hymn.
Eh, hindi ko maintindihan kung bakit pinapakialaman yung mga bagay na yan eh.
Mm.
Ang tingin ko, hindi nila naintindihan kung saan ang galing yan. At kung bakit ipinipilit nila na itaguyod ang tinatawag nilang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Ang magaling yung lumang Pilipino, tsaka lumang Pilipinas eh. No? Hindi kailangan magbago na. Ang kailangan natin, yung pinanggalingan niyang ating uh, anthem, yung lupang hinirang, eh galing yan sa rebolusyon ng eighteen ninety-eight eh. Ginawa ni Julian Felipe yan eh, no? Inadapt yan sa kay Palma, sa isang tula. At ito namang isa, yung ating uh, patriotic oath o pledge. Ano ha? Eh, yan naman eh, bandang nineteen fifties namin eh, nire-recite yan eh. Wala noon eh, no ha?
Mm.
At dapat maintindihan nila na ang lumang Pilipino ay nanggaling dun sa nineteen eighty-eight. Ang mga dapat na, na tularan ng mga Pilipino eh yung mga lumaban sa mga nangaapin na niniil, na mga dayuhan o kaya diktador na native nung, nine, nung eighteen ninety-eight, nung nineteen forty-one, at nung nineteen eighty-six.
Mm.
Iyon ang mga dapat tularan. Hindi yung kung ano-ano yung pinagsasasabi nila. At saka yung, yung ating uh, panatang makabayan, yung uh, patriotic pledge o oath, ano ha?
Mm-hmm.
Iyan eh, deal yan eh. Mukhang hindi nila nakita at hindi yata binasa eh.
Mm-hmm.
Ang, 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 iyan eh, deal between yung mamamayan at saka yung bansa na pinangangatawan na ng mga liderato. Deal yan. Ang sabi doon, kailangan kinukupkup ako, kailangan tinutulungan ako para maging malakas, maligaya, at kapaki-pakinabang.
Mm-hmm.
Ano? Kaya pagka ganon ang ginagawa sa iyo ng bansa at ng liderato ng bansa, igagantihan mo ng tama. Ikaw ay susunod sa mga magulang mo, susunod ka sa pa, masulto ng paaralan, ng, ng bansa, at magiging mamamayang makabayan ka, masunurin ka sa batas, iyon ang deal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, pag wala niyan, at, at ikaw ay gagawin mo eh, paglilingkor ang bayan ng walang pag-iimbot at buong katapatan, eh ang liderato, eh, puro pang-iimbot ang ginagawa <laughs> eh.
Mm-hmm.
At puro kasinungalingan eh.
Opo.
Ano?
A- ang mm.
So, Bakit ganyan? Ba't kailangan baguhin yan? Hindi naintindihan ang pinanggalingan natin eh.
Mm. Mm, mm. Ah, ah, Sir Vergel, ang sabi nga po dito ni A C T Teachers Party List Representative France Castro, ah, ito daw mandato na ito ay isang ah, pag-attempt no, na ma-indoctrinate ang ah, mga government personnel at saka ang mga kabataan dito nga sa self-styled ah, Bagong Pilipinas branding ng ah, Marcos administration. Your thoughts on that po?
Oo, eh pareho din noong nineteen seventy-two, natatandaan ba ninyo? Baka hindi na. Yung New Society, no?
Mhm.
Ito naman eh, bagong Pilipinas.
Bagong Lipunan. Mm.
<laughs> Ano ha?
Mhm.
Alam mo, nakita ko na yan nung minsan umattend ako ng meeting ng aming barangay dito sa San Lorenzo.
Mhm.
Tinanong ko yan doon sa aming ano, liderato, bakit niyo pinapabayaan na tumakbo iyang uh, video na yan ni Marcos? Hindi ba ninyo naiintindihan na, ma- ma- na meron kayong uh, kalayaan para uh, para mag, mag-decide sa sarili ninyo kung kayo'y uh, gagamitin ninyo yan o hindi? Sinabi sa akin nung ano nung liderato ng barangay, eh sabi daw sa kanyang D I L G eh. Ano? Ah, hindi, sabi ko, ang susundin niyo eh ang tao. Ano? Kaya noon pa nag-umpisa na yan eh.
Mm.
Ang dapat maintindihan ng mga Marcos, eh wala silang ke na pakialaman niyang mga yan. Sapagkat sila ay nanggaling sa diktador na Marcos.
Mhm.
At ang kanilang bagong Pilipinas, ay yun din ang New Society nung panahon ng tatay niya. Dapat maintindihan ng bansa yan eh.
Mhm. Mhm.
Nililito tayo, binabalik tayo dun sa taliwas eh.
Mhm.
No? Ang dapat natin, ang lagi ko sinasabi, ang dapat tularan eh yung mga lumaban sa mga kamukha nila. Ha?
Mm.
Whether native dictators or foreign ones.
Sir Mm. Mm. Sir Vergel, kayo pa personally na narinig niyo na po ba ito, itong Bagong Pilipinas hymn?
O nakita ko eh.
Opo, opo. Ano pong ano nyo, anong comment nyo dun sa sa lyrics, sa melody?
No? Ano naman eh. Ah, alam mo, hindi ko maintindihan. Wala namang ganong gusto lang talaga sabihin. Alam mo, ang, ang, ang problema nitong bagong hymn at bagong oath, eh, lumalabas na masama tayo ngayon Pilipino.
Mm.
Ah?
Hmm.
Hindi tayo dapat, at kailangan ni magbago tayo. Ano?
Mm, mm.
Walang, ang alam mo, hindi pagbabago eh. Kailangan bumalik so, doon sa pinanggalingan natin. Hindi para magbago. Ano?
Mm.
Hindi para magbago. Ang dapat magbago, liderato. Hindi mamamayan. Ang ating mga problema sa bayan, eh hindi galing sa mamamayan. Lalo na sa mahirap.
Mm.
Ang mahirap, walang kasalanan eh. Ano? Ang liderato ang may kasalanan.
Hmm.
Liderato especially nakamukha ng mga Marcoses. Pagka tiningnan mo ang ang uh, ang ano ang ang istorya ng bayan, Eh makikita mo na doon ang galing ang ating mga problema. Hindi nung araw, nag-uumpisa pa lang tayo eh.
Mm.
Kinitil na ang ating kalayaan ni Marcos eh.
Mm.
Nag-uumpisa pa lang tayong uh, maging independent, ano? Nag, kumbaga sa bata, eh, nag-uumpisa, toddler ka pa lang eh. Siyempre, dahan-dahan yan. Medyo nadadapa ka. Pero kailangan mag-develop ka, bigyan ka ng ng ano ng ng uh, ng panahon para mag-develop.
Mm.
Pero bago natin narating 'yon, pinatay agad yung kalayaan natin eh.
Mm.
Ngayon, ito rin ang pinupromote nitong anak ni Marcos.
Right. Per mm.
Kaya hindi dapat yan. In fact, pagka tiningnan, ayaw nila nun sa dating uh, patriotic oath eh. Dahil nga yun ay arrangement, deal, compact eh. Kailangan meron silang gawin. Hindi ang mamamayan lang ang may gagawin.
Mm.
Kailangan merong, merong tinatawag na exchange. Kaya nakalagay doon sa atin, sa lupang, sa ano, sa, sa ating uh, patriotic oath, ang sinasabi diyan, ang dapat ang bansa, kinukupkop ako, tinutulungan ako maging malakas, maligaya, at, at uh, kapaki-pakinabang, useful sa society, bilang ganti.
Mm.
Yan. O ngayon, pag ginawa niyo yan, ito naman ang gagawin ko.
Mm.
Deal yan. Ayaw ng mga Marcoses ng deal.
Yeah.
Ang kailangan nila, sabihin sa'yo kung anong dapat mong gawin.
So sa
Tama si, ano, tama si Representative Castro.
Mm.
Indoctrination yan.
Indo sa tingin niyo po ba wala 'tong magiging epekto, kung meron man, sa mga kabataan in terms of nationalism and patriotism?
Hindi pwedeng maligaw ang bata.
Hmm.
Ano? Pwedeng maligaw ang bata. Una, eh, hindi ang kabataan ngayon, lalo ang mahihirap, preoccupied para um, para mabuhay eh. Ang istorya nakalimutan eh. Ang dapat nga eh bagong pag ano eh bagong bagong klase ng edukasyon. Kaya educate yung mga bata doon sa ating mga tamang pinanggalingan.
Hmm.
Yung pinaglaban natin nung araw. Hindi itong mga ginagawa nila. Ano, dapat yun. Kaya pwedeng maligaw ang bata.
Mm.
Kawawa ang bata. Kawawa ang bata.
Um,
Siguro ako, dahil na, tandaan ko yan at, at um, I lived through the whole thing, all my nearly eighty years. Eh nakita ko lahat yan. Kaya ako, eh, hindi ako po pwedeng uh, manahimik na lang. Kawawa ang ating mga anak at apo.
um, Sir Vergel, uh, kayo ho, no, kasi kayo din po ay uh, naging uh, bahagi din po, no, ng academe, right? Opo. Nakapagturo, mm, opo, kayo po, di, nakapagturo din po kayo, di ba?
Oo, medyo. Ako naman eh, oo.
Medyo, kasi ako hindi makapagturo, wala naman akong kolehiyo eh, no?
Mm, yes. Mm, mm, mm.
Nagle-lecture lang ako <laughs> minsan-minsan.
Opo, kayo din po ay nagtuturo, no ho? Kayo po ay isa rin po sa mga lecturer, ano po, no? Sa mga usaping pambayan din, et cetera.
Opo.
Um, kasi dito po, ang order dito, no?
Oo.
Opo, ang sinasabi po, to further instill the principles of the Bagong Pilipinas brand of governance and leadership among Filipinos, all national government agencies and instrumentalities, including G O C Cs and educational institutions such as S U Cs, no, mga universidad, are hereby directed, apo, kumbaga talagang minamanduhan, maliban daw sa L G U na encourage, para po daw to integrate the, re- the recital of the Bagong Pilipinas hymn and pledge in the conduct of weekly flag ceremonies, sa, po, subject to existing laws, et cetera.
Oo. Mm.
Dito po sinasabi nila na talaga daw pong dapat na ito ho ay gawin, lalo na ho sa mga paaralan. So kung kayo po, kung kayo po'y isang profesor, kung kayo po'y mag-aaral, oho, pero ayaw mong sumunod rito, paano kaya ang dapat mong gawin, uh, Ka Vergel, kung ito'y iniutos ng Malacanang?
Oo. Basta hin- iyan ang inilalaban, Kated, eh. Susunod ka ba o hindi?
Mm.
Iyan eh desisyon ng konsyensya eh. Desisyong moral, no ha? Hindi desisyong konstitusyonal o legal. Talo ito. Alam mo, kahit na ano pang batas yan, ano, ano pang constitution yan, lahat yan eh nanggaling sa moral philosophy, di ba? So, kung ako, ayaw ko niyan, ako sasabihan ko ang aking mga anak, aking mga apo, huwag kayong susunod yan. Niloloko kayo niyan. Ha? Ngayon, hindi ko malaan kung merong maghahain sa Supreme Court o anumang korte para ilaban na ito eh taliwas.
Mm-hmm.
Ano? Hindi lang taliwas sa taliwas sa ating moral philosophy, taliwas sa istorya ng bayan. Ano? Hindi dapat sundin. Ako hindi ko susundin, Kated.
Mm-hmm.
Ha?
Opo, opo, opo.
Kahit na ano na mangyari, anong gusto nila gawin sa akin, ayoko sundin. Ang gusto kong i-recite yung, yung dati at gusto kong kantahin yung dating lupang hinirang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anong pakialam nila sa akin?
Opo. Mm-hmm. Opo.
Di ba?
Opo.
Ito ay deal, uh, Kated.
Sige.
Sinasabi ko, hindi ito, hindi ako pwedeng diktahan.
Mm-hmm.
Ito ay compact between me and the leadership na kailangan may gawin ka para ako'y gumanti sa'yo.
<clears throat> Mm-hmm. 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 Mm.
Yan ang maliwanag.
Opo.
Ayaw nila nun eh. Tinanggal nila yun eh. No?
Opo, sige. So kung siguro ho maganda rin dito, no, makuha natin ang panig itong mga student council ng ilang pong mga S U Cs, no, kung anong kanilang say dito, kasi nga dito inoobliga ang mga S U Cs eh.
Yes. Oo. Yes.
Oo, na ito'y ipatugtog at iparecite sa mga estudyante itong kanilang uh, Bagong Pilipinas uh, pledge.
Oo eh. Eh. Oo.
Opo.
Kated, nakalagay ba dyan kung anong gagawin nila pag hindi sumunod?
Ah, mm.
Halimbawa ako, ayoko.
Mm.
Ayoko umattend yan. Ayoko umattend ng flag ceremony pagka yan ang kakantahin.
Mm.
Ayoko umattend na ma- manumpa pagka yan ang susumpaan.
Mm.
Anong gagawin sa akin?
Wala po naman dito nakalagay. Opo.
Yan nga eh.
Oo.
No, ha?
Mm.
Wala, walang
Mm.
Kasi hindi pwede.
nakalagay.
Mm.
Compact yan eh. Arrangement. Deal yan. Hin- ang, ang kalayaan, eh hindi one-way street na nanggagaling sa liderato lang pababa.
Mm. Mm.
Hindi ganyan. Hindi ganyan ang kalayaan. Hindi ganyan ang, ang, ang moral philosophy. Hindi ganyan.
Opo. Ah, hindi ganito ang bagong Pilipinas.
Hindi ganyan ang bago.
<laughs>
Mas magaling yung luma. Tate, magaling.
Opo, opo. Sige. Ka Vergel, salamat po na marami sa inyo pong pal- ah, paliwanag sa napaka-importanteng isyong ito.
Maraming salamat din, Ted Angela.
Opo. Mabuhay.
Maraming salamat po.
Salamat na marami.
Mm.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.